So ganito, no? Um, kasi ang naging issue niyan is yung sinabi ni Ka Eric about the two, uh, one point eight billion daw na travel expenses ni House Speaker Martin Romualdez.
Mm.
Na ngayon, because uh, anonymous from an unknown, ah, hindi naman unknown, from an anonymous source na na hindi niya pwedeng i-reveal kasi nga protektado yon eh.
Mm.
Pero, di ba yung abuga, abogado ba yun ni Atom Araullo, yung nagsalita na meron pong exception kung ano daw, kung kung i-deem niyo daw ito na national security issue.
Yeah. Mm. Security, yes, oo.
National secure, secure national security issue. But is it national, doon tayo mag-umpisa. Eh, parang, yeah, there is an exception, pero why is it a national security issue? Kasi papapunta doon, eh, kasi sabi ni Ka, Ka Eric, is galing daw, um, nagtatrabaho daw sa Senado yung nag-reveal. So, this must be a whistleblower.
Mm. Mm.
Kung, kung gano'n. Pero ang sabi nila is, hindi naman daw totoo, Joey, na one point eight billion. Kasi ang travel expenses lang daw ni Martin Romualdez for ngayon hanggang from January to November thirty is four million. And ang House, buong House of Representatives, parang thirty-four,
two point six six. Two point two point six six billion.
hindi, yung sinabi, hindi, yung sinabi niya doon, nung, nung accounting, nung, nung under oath na sinabi nung,
Ah. thirty-nine million yung nagastos lang nila. thirty-nine million, oo.
oo. So, combination, House Speaker, and, and all, can you imagine all of, ilan ba sila? Ilan ba member ng House?
three hundred eleven ngayon.
three hundred eleven. House Speaker plus three hundred eleven congressmen plus their staff, ang nagastos lang daw ay thirty-nine million together.
thirty-nine million.
Together. So, mag-accounting tayo ah. So, thirty-nine minus four is thirty. Sabihin natin thirty-five million. So, ilan sila?
Hmm.
three hundred eleven sila ngayon.
three hundred eleven.
So, three hundred ten. So, kung ganon, thirty-five million divided by eleven, maniniwala ba kayo na ang bawat isa sa kanila ang nagastos lang for travel expenses, including their staff, ay one hundred twelve thousand nine hundred three from January to November?
Jusme! <laughs> 'Di ba nag-Dubai sila? Saan nila kinuha yung pera pampa-Dubai nila?
What? Kung one hundred twelve thousand nine hundred three per, per, per. So, yun yung sinabi, thirty-nine million. Pero ang nakalagay sa twenty twenty-three G A A I,
Two point two point six six billion pesos.
Ulitin po natin mga kababayan, ang hindi po ito anonymous source, hindi po galing sa Senado ang source namin.
Mm.
Ang galing po ang sa source namin ay sa twenty twenty-three G A A na makikita nyo po sa website ng D B M.
G A, oo. B B M.
So this is public document. So ang traveling expenses na ni-request nila for twenty twenty-three ay two point six two billion six hundred sixty-six million pesos.
Sixty oo.
So kung ganon, ilan ang underspending? Magkano ang underspending?
Diyos ko po, ano mga ni nasa ninety plus?
Hindi, ilang, magkano?
ninety-five?
Magkano?
ninety-five percent ang an so kung thirty-five yun, one billion nine hundred, ah, nine sorry, one billion
So, ang, ang underspending nila is two, hindi pa nila nagagastos ang two billion twenty-six million sa kanilang traveling expenses.
Mm.
Kasi forty, mga forty, isarado natin forty million.
Oo.
So, two billion sixty-six million, two, two point zero six six, hindi two point six two,
Ah, kasi two point six ano, oo nga pala two point six, oo. two point zero sixty-six, ah, okey. Bakla mali yung math.
two billion, two billion sixty-six million.
'Di ba two zero six six
Kaya nga, two, two billion sixty-six million minus forty million.
minus forty million, one, two, three. Ah, tama. <chuckles> Ayun. two billion twenty-six, oo.
So, ang hindi pa nila nagagastos, two billion twenty-six million.
Oo.
Girl, bakit ka nag-request noong sa twenty twenty-three,
Ng two billion.
di ba, ng two billion sixty-six million for traveling expenses, pero ang kailangan mo lang naman palang gastusin ay forty million.
<chuckles> Hindi mo magagamit.
This is under,
Bek, magtatapos na yung taon, November na, 'di ba? <laughs>
magtatapos na yung taon. So, ibig sabihin, girl, grabe yung underspending mo, underutilization of funds.
Correct.
Hindi to po pwede.
Hmm. Correct. So ibig sabihin, dapat ang House of Representative next year, you're just going to request around forty million levels.
Siya, forty million level.
Oo, 'di ba?
Exactly. Exactly. So, So, so ganito ha, can you imagine ha, naipit na sila doon eh. Naipit na sila doon, Joey eh. Na-reveal nila, November thirty, ang nababa, ang nagagastos pa lang nila is forty, mga forty, sarado natin ng forty million for traveling expenses.
Mm. Mm.
So dapat, meron silang ibalik sa kabayan, kabayan, kaban ng bayan na two billion twenty-six million.
twenty-six million, oo.
Or, syempre may December pa, no? Sabihin natin makagastos sila ng another forty million. Bex, one, one billion nine hundred twenty million pa rin yun. So, ibig sabihin, alam nyo guys, hindi ito magandang balita. Sabihin ng mga tao na, ay, ang laki naman ng savings. Girl!
Hindi po gano'n, hindi po yung savings po sa gobyerno ay hindi po nakakatuwa, okey?
Bakit?
Kasi ibig sabihin nun mm, yung savings po sa gobyerno ay hindi nakakatuwa.
Ipaliwanag mo.
Kasi po sa gobyerno, kaya nga nile-legislate ang budget, eh. Kasi when you request for a budget, you present your program. You present yung, ah, iyong mga activities na kailangang tustusan ng pera ng bayan, okey? So, ibig sabihin kapag nag-request ka, you are expected to utilize it, okey? There may be some exceptional reasons why you weren't able to spend such money, ganyan-ganyan. Meron namang tayong mga rules and procedure para ma-extend yung validity nung pera and things like that, ganyan-ganyan. Pero as a general rule po, ang pera na ibinigay sa'yo for for a fiscal year is expected to be consumed within the same period. Kasi po, kung hindi mo yan gagastusin, eh, dapat inilagay na lang natin yan sa ibang mga proyektong mapapakinabangan ng Pilipino. So
Kasi nakatiwang, kasi nakatiwang, can you imagine, ano pa lang to ah, nakatiwangwang yung pera sa'yo, hindi mo ginagamit, edi dapat ibinigay, in, inilagak na lang natin yan, for example, sa P G H. I'm pretty sure magagamit yan ng P G H or or sa mga or sa mga state universities na kulang ng kulang ng budget.
Correct.
Pero nas nag-request ka ng two billion sixty-six million for traveling expenses. Tapos magmamalaki ka na ang nagastos mo, ang nagastos mo lang ng November na is forty million. So, bakla, hindi, mali, maling mali.
<chuckles>
Ngayon, ang, tan, ang ganito yan. Dapat, dapat, kasi ganito, no, nakikita niyo, nakikita niyo yung, nakikita niyo yung no escape. Sino ang magbibigay sa kanila ng budget sa Kongreso?
Mm.
Sila rin.
Mm.
So, hindi, so, kahit mag-underspending sila, wala na tayong magagawa. Kasi wala namang higher sa kanila na magsasabi na hindi, hindi ka na pwede ng two billion.
Mm.
Dapat one hundred million ka na lang maximum.
Mm. Mm. Correct.
Walang ganon, Bex.
Mm.
So, ibig sabihin, kahit lagyan pa nila siya ng five, five billion, wala tayong magagawa.